Okay guys, mayroon kaming tinotroubleshoot dito guys na Midea, no? So ang history nito guys, ang sabi ng customer, hindi daw nagkarga ng tubig, no?
Sa was, wala pang ano, wala pang tubig eh.
So nung binuksan nila, nakita nila na may ngat-ngat yung wire. May isang wire na putol na connected doon sa inlet valve, no?
Puto siya kagad, wala pang ano eh, sa sensor niya.
So ang ginawa ng customer natin guys, bumili ng inlet valve at in-install.
Ibig sabihin, maaaring dumikit na yung sensor niya.
So no, ngayon nung pinaandar, same pa rin, no? Ganun pa din, hindi pa rin nagkarga ng tubig, no?
Kaya natin sa spin.
So ngayon ang ginawa guys, dahil hindi na nila magawa, nagpa-service sa atin, no?
Saan mo? Ayan.
So ngayon ito guys, tinetesting namin itong washing machine na ito. Pag on guys, pag start,
Wala pang tubig.
nagwawas na siya kaagad kahit walang tubig, no?
Ayan na.
So baka ma-experience nyo ito guys, yung mga ganitong problema na pag start pa lang, nagwawas na kaagad kahit walang tubig, umiikot na yung pulsator left and right.
Spin ko dyan. Tingnan natin sa spin. Wala na.
Walang tubig yan guys, nagwawas siya, no? Ikot siya ng ikot.
Spin ko ah.
Yan. So tinetesting natin siya sa spin, no?
Spin ko dyan.
Pagdating naman sa spin guys, hindi siya gumagana sa spin dryer, no?
Kaya mo nakangat yung drain hose.
Pero sa wash, pag start mo, ikot na siya kagad ng ikot, no? Ayan. So ang ginawa namin dito guys, inanalyze namin ito, oh, no? Diniagnose natin, no?
Tumatag yung drain.
Kasi ang naging problema niya, nagwawash siya kahit walang tubig, no?
Yung natin kung ikot.
Pagsaksak, pag start, ikot na kaagad left and right, no? So hindi naman natin masabi na shortage kasi yung ikot niya left and right naman, may reverse forward naman, no?
Ilang wire siya naputol? Isa na naman.
So kaya kahit kami medyo nalito rin dito, no, sa troubleshooting na ito, no?
Bye ko lang.
So panoorin niyo po, no, kung ano ang naging problema ng washing machine na ito, no? So ayan, so testing natin siya guys sa spin, hindi siya talaga nag-spin, no?
Ah, sa pinaka-ano niya, sa ilalim.
Pero sa wash gumagana siya. Karoon siya ng left and right kahit walang tubig, reverse forward na ikot, no? Ayan. So ayan guys, binuksan na namin ito. Ayan, para ma-check natin yung nasa ilalim dito guys, no? Ayan. So ang gagawin natin dito, checkin natin yung mga parts, no, para makita natin yung problema, no? Ayan. So ito guys, nandito itong wire na dinugtong ng customer natin, no? Ayan. Okay naman, no? Isang wire lang naman kasi naputol, no? So ang next natin na i-test dito guys, yung sensor, no? Sukatin natin yung resistance ng sensor para malaman natin, no, kung anong problema. Bakit siya nagkaroon ng wash kahit walang tubig, no? So baka ma-encounter nyo ito guys, no, kapag kayo ay nasa field, no? Ayan.
So ayan. So ito yung sensor guys. Titesterin natin ito. Sinukat namin yung tester ang sensor na ito. Ayan. So nung sinukat namin ito guys, yung pinaka sensor niya, ayan, no? Yan. Nasa 22.6. So good yung sensor, no? So nung sinukat namin yan, walang problema. Yung pinaka-sensor niya. Ayan. So ang next namin dyan, itong inlet valve na pinalit ni sir, no? Yan po yung inex natin na sinukat, no? Ayan. So tinatanggal lang para masukat, no? Ayan. Dito guys, nakita namin na may problema yung inlet valve, no? Ang naging reading ng inlet valve dito guys is 28 ohms, no? Which is shortage, no? So samantala bago ito pinalitan ng customer natin, no? Shortage yung, so ito yung luma, no? So ang gagawin namin guys, ibabalik natin itong luma, no? Kasi itong luma nito ay good pa ito, no? Walang problema yung luma. So yun ang ibabalik natin mamaya, no? So ngayon, after natin yan ibalik, testingin ulit natin, no? I-run ulit natin yung washing machine kung gagana na, no? Ayan. So, dino-double check lang natin yung lumang ano guys, yung inlet valve, dino-double check namin diyan. Ngayon, walang problema yung lumang inlet valve. Good siya, no? Nasa 4.6 yung reading. Samantala itong pinalit ni sir is nasa 28, no? 28 ohms. So shortage na, no? Ayan. So, nung niran namin ito guys, after siya na ano, no? After namin ito tawag nito. Ayan, double check natin guys, nasa 27 talaga, no? Ayan. Ayan, no? 28 ohms talaga, no? Sira talaga yung pinalit na inlet valve, no? Ayan. So, after then guys, ang ginawa namin, tinesting namin, no? Nung pinalitan na natin, binalik na natin yung luma at saka yung good na inlet valve, no? Kasi pan-testing natin, good yung sensor. Tapos binalik natin install yung na inlet valve. Yan, kung mapansin nyo guys, ganun pa rin, no? Ayan, no? Umiikot siya na walang tubig. Kumbaga nagwawash siya na walang tubig, no? So nagkaroon kami ng malalim na troubleshooting dito hanggang pinalitan namin siya ng board, no? Ayan, pinalitan namin. Nung pinalitan namin guys ng board, yung sinalpak namin na board guys, umiilaw. Umilaw lahat, no? So dalawa yung dala naming board. Yung isa na board na mayroong display na Midea, ang lumabas na error ay F8, no? So dito guys, sa isang board na sinalpak natin, nagkaroon siya ng ilaw lahat, no? So, hindi na namin napakita guys yung video nito, no? Yung pag good nito kasi nga nalubat tayo, no? Hindi tayo nakapag-video. Nagkaroon siya na nalubat yung dala nating cellphone, no? Ngayon, nung habang troubleshoot namin guys, ang problema pala, mayroong wire na nakakonect mula sa board hanggang sa sensor ay putol din, may ngatngat ng daga nandoon sa ilalim, no? Nakabalot, hindi siya makikita, no? Parang kinagat lang siya. So yung wire na dalawang wire na papuntang sensor, putol. So medyo hindi siya namin nakita kaagad, no? Kasi kung titingnan namin yung wiring, buo naman, no? So parang isang kagat lang na putol yung loob na wiring.
Shorted na yung IC.
So nung kinabit na namin yung wiring, ayun, umokay na, no? So ganun po, no? So kaya ko ini-share ito sa inyo kasi baka ma-encounter nyo rin ito guys, no? Kasi kung mag-come up kagad tayo doon sa nakita natin na walang tubig, nagwawas, maaaring sabihin natin na board na kaagad, no? Kasi kami, muntik na rin kami nag-findings na board, no? So may dala kaming board. Nung tinesting natin yung dala naming board, dalawang board ang tinest natin, same problem, umiilaw lahat, no? Isa pa guys, tulad nito, umiilaw lahat, no? Sa mga Midea, ha? Midea brand. Pagkasaksak mo na umiilaw lahat, minsan mag findings na kagad tayo na board, no? Kaya mas maganda talaga ma-check natin, no? Tulad dito guys, ang naging problema niya, yung wire lang, no? Papuntang sensor, yun pala ang naputol, no? So mas the best talaga pag na-check natin, no? Bago natin palitan yung board talaga. Nagkaroon tayo ng continuity test doon sa mga wiring connection, no? Sa bawat parts. Kasi tulad nito guys, dito sa experience namin, no? Sa tagal na namin sa washing machine, tulad nito guys, no? Actually, nag-findings din kami na board dito sa ating customer, no? Na try natin palitan para makita natin kung alin ang may problema, no? So, nung sinalpakan natin siya ng board, doon namin nalaman na mayroon pa rin siyang error, no? Kaya ang ginawa natin guys, nung nakita namin yung wiring na putol, nung kinonek na namin, yun, nag-okay na, no? So sayang lang dahil nalubat tayo, no? Hindi namin na-continue yung pagbibideo, no? So kaya lang namin si-share sa inyo, baka ma-encounter nyo ito kasi marami din nagmi-message sa akin, no? Na yung washing nila nagwa-wash kahit walang tubig, no? So ang reply natin doon na maaaring board na ang sira. Pero sa experience natin dito, nakita natin, ay yung problema pala guys ay nasa sensor, no?
Shorted na yung IC niya.
Yung connection ng sensor ang problema. Ayan. So sana guys makatulong po yung video na ito. Bye guys, bye-bye.